Nakasakay ng tricycle. Tama, ang ate mo, uh, papunta siya sa Teresa.
Mm.
Dadalawin niya yung isa pang kapatid ninyo na nakulong.
Mm.
Ito ba ay nakulong na sentensyahan o may kaso pa lang na ongoing?
Ah, ano na po, nakakulong na po bale mag opo.
Nasentensyahan na siya. Gaano katagal na siyang nakakulong?
Magtu-two years na po ata, oo.
Magto two years na. Ang kaso at ang dahilan ng pagkakulong niya ay?
Yung sabi po ng pamangkin ko five eleven daw po, eh.
Which is actually drugs.
Related po, opo, mm.
Drug-related. So, pusher, ano ba ang pinagbintang sa kanya?
Kasi po yung ano, sinabihan na namin na ano, eh, 'wag silang 'wag na siyang tumambay-tambay dun, eh.
Mm.
Tas ano, eh, ma makulit pa rin.
Okay.
Sumama po dun sa mga tropa niya tas natiyempuhan po sila nung nandun po nakatambay sila sa labas kasama siya.
Mm. Na-raid, na-tsempohan. Mm-mm.
Tapos ayun paghuli po, sinama na rin siya tas wala ngang ano, eh, wala ngang nakuha sa kanya or kahit ano, eh.
Pero convicted pa rin siya.
Kaya opo, yun nga po, eh.
So, ibang usapan na yon. Uh, kaya ko lang naman nilalabas yun, Shari, kasi baka may kinalaman yung pagpatay sa kapatid. Diba? Ang sunod ko sanang tanong, may nakakaalam ba na papunta doon yung kapatid mo?
Mm.
Sino ang kasama ng kapatid mo?
Yung ano po, yung ex po nung ano, pamangkin ko, nung dadalawin po, mm.
Ex-girlfriend nung nakakulong. Okay. Itong nakikita ninyo ay ang uh, uh, pumanaw na kapatid ni, ni Roman, ano? Si Ramona uh, Vicente. Kasama niya yung ex-girlfriend nung kapatid ninyo nakakulong para dumalaw sana.
Opo.
Sunod kong tanong, ex-girlfriend, bakit pa dumadalaw? Ano ang pakay?
Ayun, actually nag parang nagkaigi na nga daw po sila kasi yun nga, nag-ano, nagka-contact sila one time tapos pangalawang dalaw na po yun.
So nagkabalikan.
Ayun nung nung una pagdalaw kasama din po si ate.
Oo.
Tapos ayun parang balak nga po nilang ganun nga, kaso
Okay. Master Sergeant Jeffrey Verano, magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon po sa inyo.
Yes. Uh, sir, meron po ba tayong mga updates tungkol sa investigasyon ninyo dito sa pagkakapatay o yung uh, naganap na pagbabaril sa kay Ramona Vicente?
Opo.
Ito po yung nasa tricycle sa Bagumbayan.
Opo.
Oo, meron po bang...
Bali, base po sa aming ah, backtracking ng C C T V, yung pong suspect ay nakasakay sa isang motorsiklo.
Oo. Mm-mm.
Opo.
Nakuhanan po ba yung uh, license, yung lisensya o numero ng uh, motor?
So, bali yung plate ah, number po ay ah, malabo po ba- at ah, amin po pa po itong ipapa-enhance sa ah, anti-cybercrime pa, upang ma-enhance po yung aming ano, ah, na-recover na Plate number ng suspect.
Okay. Okay. Uh, meron po bang nakakita? May mga nakausap na po ba tayo na mga witnesses tungkol dun sa pangyayari and after?
Meron na po tayong uh, nakausap, uh, nakuha na din po natin ang salaysay at uh, na-state po nila yung pangyayari.
Mm-mm. Okay. Yun po bang kasama, yung girlfriend, ay ligtas naman, ano? Tama ako?
Buhay daw po.
Buhay. Ligtas. Nakausap, nakausap na po ba natin?
Opo. Bali sa ngayon po ay ayaw pa pong magpa-interview. Ang nakakausap pa lang po natin yung mother niya.
Okay. Okay. Siyempre may trauma pa yan, ano? Pero
Mhm.
Opo, tama.
uh, kung gagabayan naman yung, uh, yung pag-iimbestiga, uh, kasi uh, may leads po ba tayo tungkol sa itong pamamaril na ito?
Bali sa ngayon po, ma'am, uh, under investigation pa po yung ano eh, aalamin pa po natin kung sino itong mga suspect.
Okay. Okay. Bigyan natin ng pagkakataon, ano, uh, Roman, ang ating uh, kapulisan kasi apat na araw pa lang naman.
Nga pa.
Pero ang masisiguro at ma-assure sa atin ng kapulisan ng uh, Rizal P N P ay hindi nila tatantanan, no? Major Edsel, magandang hapon po sa inyo.
Good afternoon po.
Good afternoon. Para rin po mapanatag ang loob ng mga kaanak ano, ng biktima. Uh, can you walk us through po kung ano po ba ang uh, kalakaran ng pag-iimbestiga sa mga ganitong uh, uh, insidente?
Yes, ma'am.
Oo.
Ah, sa ngayon, ma'am, may mga hakbang na kaming ginawa kasi may nakuha naman kaming mga C C T V footages.
Yes. Oo.
So, sa ngayon, ma'am, tulad ng sinabi ng investigator natin na may isa yung sa motor, regarding sa motor.
Mm-mm.
So, hindi namin na ano yung plate number kung ipa-enhance pa na namin para malaman namin kung sino may-ari.
Mm-mm.
Ah, so, sa ngayon, ma'am, wala pa kaming malinaw na P O I or ah, suspect natin.
Yes.
So, tuloy-tuloy lang investigation namin naman.
Oo.
Under investigation pa po tayo, ma'am.
Oo. At saka, Roman, siguro naman yung pamilya ninyo uh, more than willing naman na mag-cooperate ano, sa kung anong nalalaman ninyo.
Opo.
Uh, wala naman siguro nagtatangka sa buhay ni Ramona.
Hindi,
Yun nga po, kaya nga po nag-ano, nag-aano talaga kami kasi wala po kaming ideya.
Mm-mm. Ano ba ang trabaho ni Ramona?
Wala po ano, housewife ta's tumutulong lang po sa biyenan niya maggawa ng basahan, yung pa-rectangle po.
Oo. Okay. Base po sa investiga- investigasyon ninyo, mukha po bang ang talagang pinuntirya ay si Ate Ramona o baka yung girlfriend? Meron po bang lumalabas na ganyan? Sa dami ng tama sa bala o yung kung paano sila na-ambush?
Oh, bali inaalam pa po namin maigi pero sa tingin ko po ang target po yung ano, yung babaeng namatay, si Ramona.
Yung Ramona talaga. Okay.
Opo, opo.
Ilan po ba ang tama, sir?
Hindi pa po namin madideter- nadidetermine, uh, hintayin po namin yung result ng SOCO.
Ah, kasalukuyan pa lang yung...
Opo.
Okay, sa SOCO. Okay.
Mm.
So bigyan natin, uh, Roman, ano, ng pagkakataon ang kapulisan para mas mapalawak pa nila yung pag-iimbestiga nila.
Opo.
Pero uh, yun na nga, itong mga katanungan na ito, no, baka kayo rin makakatulong kayo sa pagbibigay ng uh, leads, no? Whether baka may kinalaman sa kaso ng kapatid mo, baka merong gusto na tumahimik siya, baka may kinalaman sa girlfriend niya.
Hmm. Hmm.
Yung girlfriend ba niya, girlfriend niya ito ng matagal na?
Um, dati po nung high school pa po ata yung gano'n, dati.
Kailan sila nagkahiwalay?
Baka that time wala po kasi akong ideya, eh.
Okay. So yun, titingnan natin. Baka may kinalaman ba ang girlfriend sa pagkakakulong?
Hmm.
May alam ba siya tungkol sa mga naganap doon sa uh, kaso ng kapatid mo na nakulong?
Hmm.
Of course, hindi natin isasantabi. Maaari rin naman na mistaken identity. Malawak pa masyado.
Mhm.
At bibigyan natin ang kapulisan ng panahon para mag-imbestiga. Major Edsel, marami po bang ganitong kaso na nangyayari sa Teresa? Diyan po sa inyo.
No, ma'am. Wala, ma'am. Wala masyadong ano ito. Tahimik naman ang Teresa, ma'am.
Okay, so tahimik ang Teresa.
Ano?
So ito, one-off ito. Kaya medyo nakakagulat kung bakit nangyari ito sa within your jurisdiction, sir.
Yes, ma'am. Uh, ano lang ito, uh, parang sa ngayon lang ito, ma'am, na ano, ma'am.
Oo. Okay. At sigurado naman po ako na hindi ninyo luluwangan yung pag-iimbestiga ninyo, no?
Yes, ma'am. Uh, rest assured, ma'am.
Oo.
Uh, tutulungan namin yung pamilya na mata matamo nila yung hustisya na pagkamatay ng kaanak nila.
Oo. Okay. Ah, sir, makikiusap na lang po kami na kung sana kung pwede magkaroon ng direct line sa inyo or kay sa investigador natin, yung mga kaanak po para uh, mayat maya kung ano ang uh, mag, mga pagbabago or merong mga nagaganap or merong updates po, maibigay rin sa kanila. At kung may kailangan po kayo sa kanila.
Yes, ma'am. Uh, yung investigator natin, ma'am, may direct contact naman sa pamilya, ma'am.
Oo. Ah, okay. Kausap ninyo yung investigador.
So kung any progress na sa, sa regarding sa investigation natin,
Mm.
Oo.
uh, masabihan namin sila.
May lamay pa ba or nailibing na ang kapatid mo?
Nakaburol pa po.
Nakaburol pa. Kailan ang libing? Meron na.
Hindi pa po sigurado kasi naka-promissory pa po kami.
Off-air na lang natin kung ano pang maitutulong ni Senator Raffy uh, dito.
Opo. Opo.
Wala kayong nakikita or alam na may kaaway siya?
Wala naman po.
Alam ba kung anong oras? Yung bang dalaw nila regular?
Wala pong ano, eh, specific oo.
Hindi rin. Hindi rin yung kada Lunes, kada ano.
Kasi malayo malayo po sa amin, eh, opo.
Okay.
Kumbaga yung oras lang po na ano, kasi may oras po yung dalaw dun, eh.
Sige. So dalawa ang titingnan nito, Shari.
Mhm.
Uh, si ate at yung kasama, si girlfriend, no? Uh, para mabigyang linaw at uh, siguro lumawak pa yung mga leads na pwedeng uh, tingnan ng ating kapulisan.
Mhm. Na-recover ba sir yung cellphone ng ate niyo?
Hindi po, wala po siyang dalang cellphone, eh, kasi iniwan po sa bang
Pero na-check niyo na po yung cellphone kung sino po yung mga kasama niya?
Last niyang kausap,
Opo.
Opo, ano wala naman din po. Tas may Ano
wala.
Sa call log, sir.
may chineck po yung ano, eh, um, imbestigador dun.
Mm-mm.
So, hindi rin po namin kilala yun, eh. So, not sure po kung gano'n.
Ano po yung conversation?
Anong chinek?
Um, parang contact po ta's pangalan ng tao.
Na tumawag.
Hindi Parang tawag or text po, hindi ko po alam, eh, or sa contacts lang po na-check, yun.
Okay. So sa ngayon, hindi natin rin mauungkat yan, ano?
Kasi hindi po namin din kilala yun, eh, oo.
Ah, kasi pababayaan muna natin ang investigasyon to run its course.
Mm.
Ayaw naman natin na ah, kung merong mga persons of interest, eh baka mamaya mawala.
Mm. Opo.
Diba?
Mhm.
Okay.
Major, um, sasamahan po namin si Sir Roman sa inyong tanggapan, ano, at ah, maraming maraming salamat po. I-schedule na lang po natin, ah, Major. Magandang hapon po.
Thank you po, attorney, ma'am.
Magandang hapon po at ah, mabuhay po kayo sa Teresa Rizal P N P.
Thank you, ma'am.
Yan. Thank you.
Salamat po.
Thank you.
Okay, Sir Roman, yung dun po sa balanse, magkano po yung balanse niya, sir?
Ano po, one twenty po.
Sige, sir, um, kausapin po namin kayo, sir, ha, sa kabilang studio, and muli po ang aming pong taus-pusong pakikiramay sa inyo. Salamat po.
Salamat po.